Hello, magandang umaga po sa lahat. At iba na yung ano ko, courier ko. Magre-risk po tayo. Courier si Rusco na ano, overheat po yung sitwasyon. Bali, nandun po sila sa, nandun po, tinabi ko po sa ano po dito sa naitabi ko siya sa isang safe na lugar. Nandun po yung assistant natin, si Ka Elmar, nandun po ngayon. Problema siguro. Titingnan natin kung anong problema. Baka sa unang-unang problema, baka sa radiator or sa ano po niya, yung pump niya, water pump niya po. Dito tayo, bali may dala po tayong mga gamit, tools po. Titingnan natin yung basic na ano, basic na problema. Gaya ng ano po, gaya ng pump, yung mga hose ng pump or ano ba, baka may singaw na po yung hose niya. Saka yung ano, baka overhaul na talaga yung radiator po niya. Isang mapagpalang ano po, tanghali ng ano natin. Meron tayong mga subscribers doon, si ano, si Ate. Talagang titig na titig po si Ate, oh. Parang ano, hello. Ayun, medyo nakasimangot sila. Ayun. Kita nyo guys, bali ano po, talaga hello po. Nasa channel po kayo ni Conspis JanTV Official. Napakaganda yung ngiti. Ayun, yun ang gustong gusto ko, yung ngiti. Hindi po ano, ngiting hindi fake na ngiti. Ngiting-ngiti talaga. Yung ano po, nasa channel po kayo ni Conspis JanTV Official, ma'am. Mag-ingat po kayo. Amping po. Hello, ayun. Ayun, bali nag-ano na po sila. Bali nagising na po yung ano nila dito. Napaka ano, oh, magandang maganda. Talagang hindi pipik yung ano po. Ayun. Ayun, dito guys, dito tayo sa ano po, sa Konsolasyon. Dito, bali si ate. Abi, ni-stop tayo. Ayun. Stop lang po, yun. Ay, ano natin talagang ano, tuwang-tuwa po sila. Hello, kaway-kaway, si salamat. Ayun, no. Ay, niya, bye. Oy, hindi gapuan niya tong driver, oy. Mayong hapon di, oy. Oh, may udto na day. Sorry, sorry. Oh, nasa ano kayo ha? Conspis JanTV Official. Ayun, paki-subscribe, like, share, saka huwag po niyo kalimutan i-hit po yung notification button para ma-update po kayo sa mga YouTube channel po natin, mga videos natin. Salamat po. Maraming maraming salamat. Ayun, meron na tayong mga future subscriber. Ayun, dito guys, dito patuloy na po yung ano natin, journey po natin guys. Ayun, sila, ingat po kayo. Ayun.
Tuloy lang po guys, nandito tayo sa Konsolasyon. Makikita nyo guys, talagang buhol-buhol, ano po, bumper to bumper yung traffic. Gawa ng, meron po silang ginagawa doon sa bandang unahan. Ayun. Ayun guys, makikita nyo talagang ano, traffic na traffic. Init pa, traffic na. Ang problema kon sa pasensya na, wala tayong magawa. Kasi ano to, emergency to guys, kumbaga hindi natin na inasahan yung pagkataon, hindi natin hawak talaga yung panahon. Ibig sabihin, hindi po hawak natin yung panahon guys. Hindi natin hawak yung sitwasyon. Ayun, nandito tayo. Ang ganda ni ate oh. Talagang ano ni ate oh, ang ganda oh. Ayun, si ate, pag ano na. Ayun, ingat po ate. Ingat po, talagang ano. Hop. Andun, sinusundan pa rin natin sila. Ayun.
Sa part na to, talagang parang feeling ko may gusto tong isang dilag dito kay Cons Jan TV Official. Nakatingin pa rin siya sa atin. Sana all, no? <laughs> Feeling ko lang yun, mga lods. Baka hindi, baka mali po yung iniisip ko. Huwag po kayong mga green-minded po dyan, ha.
Tuloy pa rin tayong ano natin. Ayun. Makikita nyo guys, malapit na po tayo. Malapit na sa malayo. Ayun. Dito tayo sa kabila guys. Kabila tayo. Kasi tuloy sa kabila merong ano, liliko yan. Dito sundan po natin yung series. Ito talagang napaka, yes boss. Idol. Ayun. Dito sa Konsolasyon, napaka-traffic talaga. Meron kasing ginagawang ano sa sinabi ko na, meron pong ginagawang kalsada. Kumbaga inaayos po. Tuloy lang po.
Napakainit guys, talagang super hot dito po sa Cebu ngayon. Siguro kaya nag-overheat yung ano natin, yung isang unit po natin. Napakainit. Tsaka mayroon pang mga singurong singaw na ano, sumisingaw na tawag dito, yung mga hoses doon. Titingnan natin. Kabila sila. Doon, Consolacion. Nasa ano na tayo? Malapit na po tayo sa SM Consolacion. SM City Consolacion. Habang nag-snack po na tayo ng chicharon. Ayun. Talagang super hot guys. Hot na hot. Kasing init po ni Conspis JanTV Official. <laughs> Sana all, no? <laughs> Init, super init guys. Dito, dandahan lang po tayo kasi yung ano, talagang kasyang-kasya lang po yung isang sasakyan. Tsaka ano pa, ginagawa. Ito po yung ginagawa nilang ano guys. Dito makikita nyo. Yan po ang ginagawang ano, yun, sa gitna, talagang gitna. Kaya pinag-ano yung hiwalay yung ano, yun. Ito po yung rason na nagkabuhol-buhol dito. Siguro pagtapos nito, sana all, no, matapos, madali ito matapos para ano, long term lang po yung ano, ginhawa po ng mga commuters natin pagtapos nito. Ayun. Shout out nga pala kay Mayor dito. Sino bang mayor dito? Aligado or si Mayor Aligado sa Consolacion? Aligado. Oh, parang ganun. Hindi ko kabisado guys. Ayun. Dito tayo, talagang ano, andito. Pasensya na. Pagpasensyahan po nyo guys. Mga idol, Sana all, no? Naka-aircon tayo. Aha. Dito talaga, Kon. Talagang ganito yung ano na. Ano mo na ngayon, buhay mo ngayon, na hindi kagaya ng dati na nasa malamig ka nagtatrabaho, kumbaga sa barko, napakalamig, centralized po yung aircon. Siyempre, barko yun eh. Ayun po yung tinatrabaho po nila. Dito po yung suki natin, BPI Consolacion. Yung suki po natin sa tubig. Gagaling lang namin dyan kanina. Ito po, yung mga equip, init. Ning ano lang, cons. Talagang ganito talaga ang sitwasyon dito sa Consolacion. Napakainit. Ayun. Diyan po, sakayan po, papuntang Tayod. Napakaganda ni ate, oh. Ayun, oh. Napakaganda talaga si ate, oh. Ganda. Oh. Mga Cebuana, guys, likas talagang maganda. Ayun. Eh yan po sa ano po, ayun po ang SM City Consolacion. Ayun. Ayun, busy-busy sila. Ayun, ayun. Yan po ang SM Consolacion, guys. Ano, makikita nyo. Bandang doon. Taga-bulbula po yung traffic. Ayun. Di bale, malapit na po tayo, guys. Ayun po. Kita nyo talagang sitwasyon dito. Napaka traffic, bumper to bumper. Ayun po ang SM Consolacion. SM City Consolacion. Ayun, guys.
Yan oh, tapat yan oh. Yan po ang SM Consolacion. Ayun. Yan po. Mga idol, dandahan lang idol. Ayun. Init na guys. Napaka super init. Ayun, McDonald. Si McDonald. Hello McDonald. Ayun oh. Ano lang po, konting ingat lang po mga ano, commuters, bali talagang ganitong sitwasyon dito sa Consolacion. Malapit na po tayo sa Pitugo. Oh. Doon yun, naghihintay po yung ano natin, yung Rusco po natin. Ang problema dito guys, yung ano, oh, yung U-turn. Mag-U-turn tayo, mapalayo tayo sa U-turn na natin. Dito may mga ano dyan, oh, mga street ano po. Ayun, ang ganda ni ate, oh. Ayun, oh. Tawang-tawa si ate, oh. Ayun, oh. Diyan. Mga barbecue, ayun po. Mumura siguro dyan. Sana makaano tayo, no? Idol. Ayun. Hello, hello. Ayun, ang ganda ni ate, oh. Dito lang yun, eh. Diyan lang po siguro yun. Kami U-turn na, titingnan natin yung U-turn slot. Dito lang po sila. Dito tayo mag-U-turn, baka meron. Pwede mag-U-turn dito. Ayun.
Unahan na lang. Baka pwede tayo mag-U-turn dito. Sa'yo. Rosco ngayon. Ayun guys, oh. Dumating na tayo dito. Ayun, bali inaayos. Nandito yung ano natin. Si Rody. Tinitingnan niya, initial na ano, yung pan daw, hindi gumana yung pan. Yung ano niya, isa sa nagpa-cool ano po sa ano sa radiator. Yun, nasa ano niya yun eh. Tapat lang po to. Makikita niyo, papakita ko sa inyo guys. Ito po yung sitwasyon ni Rosco ngayon. Oh. Dito. Basic na basic lang to. Dito, pupunta sana kami ng ano, Santa Lucia. Isa sa ano na subdivision ito. Hindi natin yan ang sinabi na talagang hindi natin na hawak yung sitwasyon. Ganito. Ayun. Ayun oh. Yan po guys. Yan po yung ano ni Rosco. Hanggang dito na po guys ha. Bali pinakita ko lang sa inyo kung anong sitwasyon ni Rosco ngayon. Sigurado ako yung pan na kaya hindi siya talagang nag-overheat siya kasi wala siyang supply sa hangin yung nagpa ano niya. Mainit na yun. Siyempre mainit yung tubig. Eh wala pang ano, wala pa yung umiikot na nagpaano. Ikaw pa ba'y init na tapos walang nag-supply na hangin. Ayun, talagang bumigay siya. Ayun na po.